Baba na tayo. Shopee! Shopee. <laughs> Kita yung Mayon? Sa kaliwa. May bunga yung pili to.
Pilaway yun.
May bunga. Ay, may bunga. Pili.
Oh, meron. Lapit yan. No?
Daming bunga ng langka dun dun, no? Wala ulit. Si Mayon to. Nagtago ulit si Mayon. Nagtago na naman si Mayon.
Tito Mad, mauna kami.
Bakit kayo nauna? Ba't nauna kayo? Ah.
Yung ano, Vicky.
Isa po.
Ito?
Init.
Kuya Matthew.
Preskong presko dito. Ang problema si Mayon nagtago ulit. Kanina nung pumunta kami ng Embarcadero, nagpakita siya. Ang problema naman, hindi ko nakuha ng video. Pagdating dito sa Pawa, wala ulit, nagtago ulit.
Saan may pakwan sa amin eh?
Pakwan? Ewan ko. Mamaya mag-harvest kami ng pakwan, guys. Mag-harvest kami ng pakwan, guys, dito malapit sa Bulkan Mayon. Ano?
Oh, yan o. Yan o.
Matubig nga rito, no?
Dali mo.
Matubig.
Picturan.
Dahil ba, sudama sana.
Maliliit ng pakwan.
Hi. Ay, ito. Laki oh.
Bali nga, tumatakal ako si manugang ko. Kaya mapili.
Ito, malaki na to. Ayun o. May malaki na.
Dahil ako sa mga nagitan.
Perang bula na ka di, kuya? Perang bula na po ka di?
Nabinta ko ya.
Pera ko noon.
Nabinta diya sa ngayon. Uya, tinan mo naman.
Ah, three months? Tulong bulan.
Oo, tinan naman may kanina to yan eh, manoy mino oh.
Paano, Noy?
Kita.
Ipisarta na sana.
Ay, ano? Ang tigil yan, yun yan, ini ang pag-alang na oh.
Pag arag na ni kan, paglaya na.
Oo. Oo.
Hinog na kan.
Oo.
Mm. Pag tuyo na yung ano guys, yung dahon.
Oo.
Lanta na, hinog na pa.
Pagtuyo na.
Hinog na yung ano.
Yan magata, ganyan magata, may libon,
Hinog na yung
Dito, ka
tanaw man ka na dyan, may pasiyang ka matakong.
langka. Ah, ano pala, pakwan. Langka. Ba't langka yung nasabi ko?
Oo, sa pagili ang kami.
Ay, oo, pag ito. Ay, hindi malutong.
Alanganin pa.
Pag ito.
Yan, inog naman ah. Iyo pa iya.
Pero alanganin pa oh.
Yung ala tayo man tulo. Oo. Oo. Para dayo ito nga, nasa daw ini nga, una pa na ini.
Picture mo. Picture mo man to sa ano. Eh.
Di man kayo ulit niyan pagtanaw. O, tulo mo pino ao.
Against the light to.
Ah, guys. Hindi obra.
Hmm. Ah, sige. Lang ah.
Sarap bulkano.
Ah, kita nga yung bulkan pero ano siya, against the light. Ayan guys, oh. Naka-harvest na kaming pakwan, tatlo.
Tulo na ang tigot ah, mga sana bo.
Maliliit lang.
Init mo lang. Hindi mo kalain na may pakwan dito. <laughs>
Eh, ko na sa pwede
Ilagay muna sa ref, no? Mas masarap to kapag ano, kapag malamig.
Nani.
Ayan guys. Nakakuha kami ng tatlo. Tatlong pakwan na medium size.
Wow,
Po.
Ay, andito pala. Pa-hotspot ulit ako ha.